Tingnan natin commander. Low battery. Hi guys, good morning. Happy eh, happy Sunday everyone. Ngayon guys, rumonda lang ako, kagigising ko lang kasi malapit lang dito sa bahay yung pulutan. So nag-ikot ako, baka sakaling may madali tayo guys. So nandito ako ngayon, no. So may, malapit lang to sa bahay, siguro pwede nga lakarin lang eh. Lang ako, tingnan ko ito guys, oh. Mayroon, oh. Ayan. Pa, pa konti-konti pa lang naman. Titingnan ko lang to kung anong laman nito. Wala naman mga kakwali. Yun, aluminum. Ito. Hmm. Dali ka. Aluminum guys eh. Dali ko to guys. Oh. Aluminum. Kalan. Bottle. Ito may T V. Okay. Maano yun si Kaloy? Kahit ano lang ginagawa niya. Ako, content lang akin. <laughs> Kumita na ako, nagka-content ko ako. Oh. Ay, kung content creator nga ako, kaya nga po ako'y namumulot. Ikaw na naman tayo dito guys. Ayun, dami na rin oh. Dati last year, dami ko nakuha dito oh. Mga tanso. So, tambak oh. May mga nauna na kasi. Ano na naman dito oh. Kita. Ayan guys, tambak oh. Oh, yan oh. Yan, ang dami oh. Tingnan ko na yan. Ayan guys oh. Bigas oh. <laughs> Ayan oh. Pero parang gusto ko lang ama, umuwi. Kunin natin. Ito may bike pa dito. Oh, ayan oh. Trick pa ang pangalan. Ito pa. Hindi mo na yung sasakyan oh. Dati nakatira. Diyan kami tumira guys. Yung, yung bahay na yan, nasa diretso na yan. Diyan kami tumira. Oo, oh, four years akong tumira dyan. Ano, may ginagawa siya Ford na vintage guys. Oh. Yan yung lemon dati namin. Oh.
Dati dyan, oh. Ayan, oh. Titingnan ko ulit dito. Ito guys, may tools na naman to. Oh, <laughs> ano ga? Buo niya dati, oh. Ito, may fishing rod pa yata ito. Tako. So, may compressor po. Oh. Oo. Ito, may oven. Kumakain pa yung Skyflakes, oh. Meron compressor. Ano ko lang talon yan. Ganda po. Tingnan natin to guys. Yung sa ilalim, oh. Ngayon ako nakita ng ano, mga tao. Um, ito, tusok ko sa ilalim. Akala ko ano eh. Electric fan. Vintage guys. May motor. Ha? Ayan.